Sandali. Huwag ka malikot ha. Huwag ka malikot. Hindi na matanggal to. Mana. Ikaw, magbagong buhay. Ha? Ilarang lulo mo. Ha? Bagong buhay. Ngayon, magbagong buhay ka na. May balik mo pa ba ang buhay ng mga tao na pinatay mo? Ha? May balik mo?
Na may tao gud na.
Parinig kita ngayon.
Naay tao nga niabot diri ba nga gipainom kog liso ba. Ito wa na ko kabalo kung saan gibuhat.
Saan? May senso guys. Baka may mga kasama pa niya dito. Diyan pa lang babalikan kita mamaya. Ayan. Usap tayo. Kaibigan. Tayo.
Ko kaila niyo.
Ha? Hindi.
Wa ko kaila.
Kaibigan tayo. Di ba? Kaibigan tayo.
Koy hinumduman.
Nagtatanong pa nga ako sa'yo eh. Di ba? Nagtatanong ako sa'yo?
Wa man ko ka
Kung may mga tao ba na dumadaan dito?
wa ko kaila gyud niyo.
Ha? Pero ayaw mo sumagot. Kaya ngayon, labas mo ang tapang mo! Ha?
Wa ko kaila.
Labas mo ang tapang mo!
Wa ko kaila nimo, wa ko kaila.
Ha?
Wa ko kaila. Wa ko ano.
Wala kaila? Nakaila ka sa tao mga biktima mo?
Wala ko kaila, wa ko kabalo unsa akong gibuhat sa nako diri sa bukid.
Sinong pumatay nang nakita ni Ching dito na maraming kalansay?
Ko ka wa ko kabalo.
Aminin mo! Makabalo. Ha?
Naa man ko'y tawo nga niabot diri ba nga gipainom ko liso.
Sige, istorya ko.
Painom ko liso ko ba. Mao nang ambot kung unsa nga liso to nga wa ko ka didto ko nalimot ba unsa buhat uban.
Liso! Ano ko gilara ha? Ay ko gilara. Gilara. Ha?
Wa ko mahinumduman.
Baka ninumduman.
Ko mahinumduman.
Naloko ka. Ha?
Wa ko mahinumduman.
Karon. Sabihin mo lahat. Lahat. Noon hanggang ngayon.
Gikan ko sa puyo ko sa Patag.
Na, maminaw ko si mong istorya ha.
Oo. Puyo ko sa Patag.
Maminaw ta ka.
Kadisgrasya nga ani akong naong.
Pero huwag kang tumangkang tumakas. Baka mabaril kita ha. Ha? Sabihin mo.
Puyo ko sa siyudad, na disgrasya man ko mo ning naguba akong naong mo nang puyo ko bukid. Kay wa na ko'y pamilya kaulian ba. Unang ako ni sa bukid.
Huwag mo na inungdan nga mamatay kang tao. Pumatay ka ng tao.
Wala ko kay ibalo ana kay katuwang tao diri nga ni are nga gipainom ko liso.
Kinsa nga tao? Ayoko katika.
Wa ko kailag to.
Ha?
Wa ko kailag kinsa tong ko kailag to kinsa tong
Huwag mo akong lukuhin. Hindi mo kilala? Hop! Huwag mong ano yan. Mong tanggalin yung tali na yan. Huwag mo nang tangkahin tumakas pa. Baka mabaril kita. Wala na, wala na, wala na kapangyarihan mo ngayon. Ha? Wala na nakatali dito. Alam ko yun ang dahilan kaya hindi ka matablan. Ha? Sabihin mo. Makikinig ako.
puyo ko bukid kay gibuli-buli ko sa mga tao sa Patag tungod sa kong naong nga kong naong
Nausan mo now?
na disgrasya ko sa truck pag-drive na ko. Bida kog bukid kay nga nabuhi na lang ko rin tanong ko mga kakulang walang hoy. Kay para nga na ako'y makaon.
Nya.
Pero nangita ko tong tao ba nga nagpainom na kog liso ba. Nga nayon adto ko.
Nga nung nangita mo kaniya?
Mo man to'y nagpainom na kog liso ko.
Aron ni mong patyon? Unsa nga liso?
Amot unsa nga liso nga nawala man ko ano ko kabalo kung sa akong nagibuhat ba.
Unsa day gibuhat nimo? Ha?
Wa na po ko kibalo. Gibuhat na ko diri sa bukid.
Istoryahan ta ka. O kung sa'yo mong gibuhat, gusto ka? Gusto mong malaman ang lahat na ginagawa mo? Ha? Unang-una, dinukot mo yung kapitbahay ko, dalawa. Tapos, pinatay mo yung isa. Di mo alam yan? Di mo alam?
Ko alam. Tungod sa lisong gipainom sa ako ba.
Ayaw ko istoryahe ka na.
Kay kato may inungdan tong liso nga gipainom sa ako nga wa ko kabalo unsa akong gibuhat.
Ha? O karon, asa maron ang nagpainom ng liso?
Bilang ako lang tong pangitaon ug asa to nagpuyo po tong tawhana ko.
Tuganin ko.
Kay murag mo to
Sabihin mo kung saan siya nakatira at pupuntahan ko para sa'yo.
Wa ko kabalo ug asa to nagpuyo nga tao.
Wala na ba laing balay dire? Wala na ibang bahay dito, ha?
Wala laing balay diri. Ako lang diri mag-isa lang ko rin nagpuyo. Kay wala na ko ikauli ang pamilya. Nag-inusara na lang ko.
Asa na imong pamilya? Basin gibiyaan ka sa imong pamilya tungod ana imong mga binuhatan, mga di mao. Ha?
Kay nanungduman ko.
Ha?
Asa na ako mga pamilya. Puyo na lang ko rin sa bukod.
Ano? Tatakas ka? Gusto mo? Pupugutan kita ng ano? Ha? Sandali. Huwag ka malikot, ha? Huwag ka malikot. Hindi na matanggal to. Mana? Yan. Wala ka ng ano, panglaban ngayon. Ha? Oh, huwag kang gagalaw. Hindi ka makakatakas niyan.
Nag-umal na rin ko diri oh. Na akong uma oh.
Imuha ning umadre. Ha?
Puyo kong linawon kay buli-buli ko sa mga tao nga akong itsura.
Pero nga nung nahimo man nimo, pumatay ka ng tao at kinakain mo pa.
Wa ko kabalo gyud.
Ha?
Akong tao nga nagpainom na kog liso, unsa to nga klase nga liso. Kay naglain mong lawas na ko ato,
Huwag mo na hinungdan. Yan ang dahilan na kumakain ka na ng tao, pumatay ka ng tao. Ha?
Ko alam.
Minom ka. Minom ka ng tubig. Ah, may natira pa dito tubig sa balon, guys. Papainom natin to. Sandali. Kuha ako ng tubig. Iwan mo, ano? Tubig sa balon. Matapon. Oh, ito. Inom ka! Inom ka!
Ayun. May masmasan ka na. May masmasan ka na sa ginagawa mo. Bakit ka dito nagtatago? Hinahanap ka ba ng batas? Hinahanap ka siguro ng batas. Dahil makasalanan ka. Ha?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Saan ang pamilya mo ngayon?
Hindi na po ko alam.
Hindi mo rin alam.
Kung asa na sila ron nga akong pamilya. Nagpuyo na lang tunga sa bukid.
Kaya nagtago ka.
Kay gibuli-buli ko nila sa akin akong naong ba sa siyudad ko na patag ko nagpuyo. Tungod kay perting mauta na sa akong naong ba. Nagpabukid na lang ko.
Nagsulti ba ka sa tinuod?
Kay karon gusto na ko nga magbuhay na ko.
Kira. Magpapagong buhay na ka. Pero sa imong gibuhat, lisod ka mo pasaylo, labi na sa mga pamilya nga imong gipangpatay. Pila ka mo imong gipapatay, kabalo ka?
Wa ko kabalo.
Ha?
Kabalo sa akong gibuhat.
Daghan, daghan, daghan gipangpatay nimo. Alas nimong gipatay si Pitoy, yung kapitbahay ko na nanghuli lang sana ng palaka para ipapakain sa kanilang mga pamilya. Ha? Alam mo yan?
Wa ko kabalo.
Pero anong ginagawa mo? Dinukot mo sila, pinatay mo si Pitoy, buti na lang nakatakas si Iching. Ha? At sino pa yung bihag na sabi ni Iching nandito pa? At asan sila ngayon?
Di ko kabalo.
Di mo alam. Wala tayong magawa dyan. Ayaw mong aminin. Aminin mo para pakawalan kita dyan. Aminin mo.
Di ko kabalo sa akong gibuhat.
Bot ni mong pasabot.
Katong liso kay nakaamong na daot ang ako ang nanguna, wa ko kabalo na gyud.
Basig liso to sa kwan. Mga marijuana ha.
Unsa nga liso nga wala naman ko sa akong maayong hunahuna tong lisuhan nga akong nainom.
Ha? Kanang gisuod nimo sako da, kinsa man na?
Wa ko kabalo po.
Wa ka kabalo. Kanang gisulod nimo sako da nga nabaho na.
Wa ko kabalo.
Ha?
Wa ko kabalo.
Wa po ka kabalo? Ayaw aminin guys, wala na tayong magawa. Tatapusin ko na to ngayon.
Ko alam. Ko alam.
Ha?
Ko alam.
Yan, magtiis ka. Le, ano le? Para mas mahirapan ka. Yan. Yan. Para malaman mo kung gaano mo ginawa sa mga tao na nabihag mo. Ha? Ito yung ginagawa mo. Para matikman mo rin ang paghihirap nila, di ba? Mm. Ayan. Ngayon, aminin mo hindi.
Hindi ko alam.
Ilang tao na pinatay mo?
Hindi ko kabalo. Naabay mga tao nga akong gipang patay. Hindi ko kabalo.
Ha? Wa kabalo? Bisan pa og ingnon ta ka nga diyan na lang kataman. Karon na lang kataman.
Ayaw pa lang. Magbagong buhay na ko.
Ha?
Bagong buhay na.
Bagong buhay? Hindi ko pa katawa. Ikaw magbagong buhay?
Bagong buhay na.
Ha?
Bagong buhay na.
Ilarang lulo mo? Ha?
Bagong buhay na.
Bagong buhay. Ngayon, magbagong buhay ka na, may balik mo pa ba ang buhay ng mga tao na pinatay mo? Ha? May balik mo?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ngayon, sabihin mo, magbagong buhay ka na? Huwag mo akong patawanin, ha? Ha? Hindi ako tumatawa. Ha? Hindi ka nakakatawa yung joke mo. Ha? Hindi nakakatawa. Hmm. <clears throat> Maghintay ka. Tatawag ako ng ano, backup ko ngayon. Tawag ako ng mga pulis para dadalhin ka na nila doon sa presinto. Ha? Makukulong ka. Ha? Gusto mo makukulong ka?
Kubalong kulungan.
Ha?
Kubalong unsa ng kulungan.
Wala ka ba kulungan? Kanang gikulong ka, kanang gikulong ka, gisulod ka halwa, kana mao nay kulungan. Kita ka kanang mga langgam kanang gikulong. Muna, magtuyok ka dito. Tuyok-tuyok.
Kubalong kulungan.
Paabot ka, tagaan kag lahog. Mo na kulong. Di ka kagawas, di na kakauli diri.
Badwari. Badwari lang ko kay bagong buhay ko kurag.
Ha? Ay ko gilara.
Man ko ka
Sa ang anak kasayon. Ang anak lang kasayon, pakakawalan kita. Nahirapan nga ako maghuli sa'yo.
Nang binaril mo ako dyan, muntik na ako natamaan. Buti na lang nakagulong ako. Ha? Kung natamaan ako, wala na ako ngayon.
Wa kabalo pod og gipusil ta ka kay o kailan niyo.
Ha? Wala ka kabalo. Oo.
O kailan niyo.
Sabi mo, vlogger? Lahat ng vlogger pumapasok dito sa area ko, hindi makakalabas ng buhay dahil papatayin ko. Yan ang sabi mo. Kilala mo ako. Vlogger. Ha? Alam mo na? Yan. Tapos sabihin mo ngayon wala kang naalala.
Hindi ta kilala.
Ha? Hindi mo ako kilala. Hindi mo ako kilala. Dahil ngayon lang tayo nagkita. Mula nung nagpunta ako dito, galing ka doon sa itaas, nasundan kita, tapos pumasok ka dito, nang nawala yung kapitbahay namin na nangunguha lang po ng palaka dyan sa sapa na yan. Sinasabi ni Itsing na kinuha mo sila at nilagari mo si Pitoy. Kinain mo yung laman loob, yung laman.
Wa ko kabalo.
Buti nakatakas si Itsing. Hindi mo rin alam. Pagbubutasin ko tong bituka mo, ha? Ha? Lalabas ang ano dyan. Yung tao o kamay. Baka may ano dito, laman loob na lalabas dito. Ha? Alam mo? Gusto mo papatayin kita? Ha? Hindi.
Hindi.
Bakit? Sabihin mo sa akin kung bakit hindi kita papatayin. Ha?
Magbagong buhay ko ng sarili ko.
Bagong buhay ka na.
Sarili ko.
Ngayon, dahil magbagong buhay ka na, sabihin mo kung sino ang tao na sinasabi mo na pinapainom ka ng liso. Yan. Para maniwala ko sa'yo. Sino?
Si Berting. Kay nung doon ako si Berting.
Labra.
Hindi.
Ha? Sino nga Berting? Saan ang bahay niya ngayon?
Malayo pang balay.
Layo pa nga balay. Ngano man gipainom ka ni liso?
Lain manglawas sa tugot. Wa ko kabalo kung saan nga liso to.
Unya, karon
Dito na ko nalimot. Pag inom sa liso, dito na ko nalimot sa unsa akong gibuhat diri sa bukid.
si Berting ang nagbigay sa'yo ng liso, nagpapainom sa'yo ng liso. Kilala mo ba siya ng lubos?
Hindi ko ba
Naging kaibigan ba kayo dati?
hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi.
Bakit ka uminom? Hindi mo kayo magkaibigan, di ba? Hindi mo ba naisip baka lalasunin ka lang?
Kay tambal lagi daw to sa magdaot ang lawas. Niya kadto man akong inom, mauna man hinuwan ako kay balo kung sa akong gibuhat.
Pero naayo ka sa daot nimo nga lawas.
Dito na ko nalimot kung sa akong gipangbuhat diri napita.
Dugay na.
Nga, tuig na siguro. Sa tuig na, 1 year.
Sulod sa isang taon, ilan ang pinatay mo?
Ko kabalo pa. Gumikan sa liso kung sa nga liso tong gipainom sa ako. Kay
Pero nakabalo ka nga nakagipatay.
wala gid.
Wala.
Kadto nga liso.
Ha?
Kadto nga liso.
Ulan pa, ulan pa. So, paano pa makani sila sir karon? Diara gyud ka. So, dito sila mo ani, hantod ugma. Diara ka. Sugot ka. Ha?
Walay mahimo kay dakpan naman ko nimo.
Ano mo? Ah, kana.
Ako'y mahimo.
Yan ang tamang sagot. Oh, huli ka na. Kaya, sasabihin mo na lang lahat. Kung sino yan si Berting. Anong klaseng tao siya?
Wa ko kay balo kung sa klase nga tao ni si Berting kay inianhi man to diri dakde to pag-anhi. Buhiin na lang ko kay magbagong buhay na ko.
Ha?
Buhi ko.